Ayan. Palakad-lakad natin to si Bruno. Malayo pa ng Whitey. Hindi pa ano siya. Oh. Ito, kakain ka ng damo. Ayan, kain-kain ka muna ng damo. Ayan, good morning. Ayan, awa ng Diyos. Malalakas pa ang ating mga baboy. Itong itim ay malapit na yan eh. Baka ngayong October yan manganak eh. Mga ano na po yan, 70 days. Na ano na ang dede eh. Tayo sa kabila. Ayan. Mga manok na naman nakikisalo. Papagod na ako dito sa mga manok na to eh. Abang na abang sa pakain ng baboy. Alaga ng kapitbahay. Ayan. Unggoy! Mga anak ni ano po to? Ni Rosa, yung mga baong kuko. Meron nagmana naman. Eh, ilan? 1, 2, 3. Tatlo po ang nagmana sa kanyang nanay. Ayan. Tayo sa kabila. Yan, palit ng tali si Pula. Gawa nga ng kuwan na yan. Sa tainga nakalagay yan ang tali niya. Ay medyo nakikiskis niya ng nakikiskis eh. Ayan, sa leeg na ang tali mo.
Malikot bukas sa pag ano eh. Grabe likot pag ngayon, diyan ka na. So baka makawala uli eh. Hindi naman siguro. Ano? Paamuyin natin si Whitey. Iian mo. Hindi pa naalan dito eh. Gawa lang siguro may nadede pa eh. Hindi ko naman maiwalay dahil wala pang naglalagyan. Ayun ay magto 2 months na pala yan sa September 13, 14. So 40 plus days na yan. Tuloy na ang pagbubuntis. Ito naman ay more than 2 weeks. 13 yan eh. August 13, di 20, ano ba ngayon? August 30. 15 days. Abangan pa natin itong first week ng pag naglandi. Napurga ko na rin yan. Medyo pumayat. Yun, nakaka-recover na oh. Bago ko purgahin ako, ang payat. Ayan, ito update naman sa dalawang taw. Ayan ang natira sa siyam. Ito ang nawala dito sa first time ni Punggoy yan ah. Nawala ng maraming biik. Inaano ko na yan eh. Napapaamoyin natin ang ihi ni Bruno. <clears throat> Ito, buntis na rin to eh. Anak ni Whitey ito. Laki na rin ang tiyan.
Ma-stress siguro siya sa leeg, oh. Ay, sa nanibago sa leeg, eh. Ito sa tainga pa rin. Kaya nung hindi naman malikot masyado, hindi siya na sisira ang tali. Medyo maulan na naman. Halos 2 months na to eh. 40. Kailan ba ito pinanganak? Ah, 4. Magto 2 months na pala yan. Ngayong ano, laki-laki na rin. Mga sampuan na rin siguro. Payat nga lang tong isa. Pag nakapon siguro, medyo lalaki-laki. Papaamoyin muna natin si Whitey ng ihi ni Bruno. Para mangandi na. Panlima niya na yan pag nabuntis pa. Ay, malunggay natin ay buhay na. May supang na, oh. Yay! Gamit natin yan pag ano, malapit tayo manganak na. Tinanim akong okra rito, sana mabuhay eh. Hindi pa naman natubo. May damo na naman. Ito, arriba na oh. Ang lalaki ng dahon. Ito, pasibol pa lang. Napag-iwanan. Sabay-sabay tinanim yun eh. Ayan, nag-start uli. Kala ko nagtampo na.
Sayang ito, matataas na sana yan. Mga ganun siguro. Ay, ito mang walang hiya, pinutol lahat ng <laughs> dahon. Ewan ko ba kung naiinggit o nagtitrip. Hindi natin alam. Paamoy natin si Punggoy. Ayan. Palakad-lakad natin to si Bruno. Wala, ayaw pa ng Whitey. Hindi pa ano siya. Oh. Ito, kakain ka ng damo. Ayan, kain-kain ka muna ng damo. Mag-iisang taon na rin pala to. Sinundan po ng mga to. Tiyaga-tiyaga laang. <laughs> Huwag ka dyan. Buntis na yan.